Karamihan sa mga basura, mga pinagkainan, mga bote na may ihi pa at sangkaterbang disposable plastic gaya ng container at mga kutsara tinidor. Maaga pa lang, sinimulan ng linisin ang naging ruta ng traslasyon at hindi bababa sa 50 truck ng basura ang nahakot mula Quirino Grandstand hanggang sa Quiapo. Kumpara noong nakaraang taon, mas maraming basura ang nahakot ngayon dahil mas marami ang dumalong deboto sa pista ng Poong Jesus Nazareno. Sa pag-iikot ng Brigada News of Manila, malinis na ang Quezon Boulevard, Ayala Bridge, Palanca at Arlegui Street na animoy hindi dinaanan ng traslasyon. Maging ang Quirino Grandstand na pinagdausan ng papugay o pahalik, wala na ring bakas ng mga dumi. Tanging mga tent na lamang ng MMDA ang hindi pa naliligpit. Samantala, sa kabila ng malakas na pananampalataya ng mga deboto, nalulungkot ang Eco Waste Coalition dahil sa dami ng iniwang basura ng mga ito. Dismayado sila dahil sa out of control ang pagtatapon nila ng basura sa isang kaganapan na nakatuon sa pananampalataya, lalo na ngayong ginugunita rin ang Zero Waste Month ngayong Enero. Ayon sa grupong Eco Waste Coalition, kung naipatutupad raw ng mga otoridad ang gun at liquor ban tuwing piyesta ng Poong Jesus Nazareno, ay bakit raw hindi maipatupad ang litter ban o yung pagbabawal sa pagkakalat at patawan ng parusa ang mga lalabag dito? In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hinimok ng Commission on Elections o COMELEC ang mga nais kumandidato sa May 2025 elections na alisin ang kanilang mga billboards at iba pang mga materyales sa maagang pangangampanya. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, maaaring magresulta sa disqualification ang hindi sumunod. Kaugnay nito, nailatag na ng ahensya ang patakaran na nagsasaad na ang mga ipinagbabawal na anyo ng election propaganda ay dapat tanggalin ng mga kandidato o partido 3 araw bago magsimula ang campaign period. Gayunpaman, ipinaliwanag din ni Garcia na hindi pa itinuturing na kandidato ang mga aspirants hanggat hindi pa nagsisimula ang nasabing kampanya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman masangkot ang ilang miyembro ng PNP sa moonlighting nitong nakaraang taon, muling nagbabala si PNP Chief General Marbil sa mga masasangkot dito, lalo pat nalalapit na ang halalan. Brigada CATH AUSTRIA sa report, ibrigada mo.
Brigada Report.
Mahigpit ang babala ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa mga pulis na masasangkot sa moonlighting o pagbibigay ng private security sa mga kandidato ngayong papalapit na ang 2025 midterm elections. Ayon kay General Marbil, strictly not allowed ang ganitong gawain para sa mga pulis.
Babala na rin po sa mga pulis natin. Yun po yung sinasabi ko sa kanila. It will never happen again.
Sinabi niyang nakalaan lamang ang mga security escort na aprobado ng Commission on Elections kung saan dalawang pulis lamang ang maaaring italaga sa bawat kwalipikadong kandidato. Ngunit kailangan pa anyang linawin at pag-usapan ang mga patakaran ukol dito kasama ang poll body.
I guess, yun po yung papaalam namin. How many security kasi binabago po namin doon sa security is yung threat level. Dati kasi we have a two-man lang doon sa ano ng doctrine, yung po yung ginagamit ng PSPG natin, Police Security Protection Group. But right now, we're looking sa threat, low threat, medium threat. So, I need to discuss to our chairman what will be our policy.
Binalaan ni Marbil ang mga pulis na lalabag sa kautusan na sila'y matatanggal sa serbisyo at ang mga kasamahan nilang magtatangkang protektahan ay makakasuhan din. Halimbawa na anyang ginawang hakbang ng PNP sa dalawang Special Action Force members at iba pa nilang kasamahan.
We're very strict dun sa mga mag-moonlighting. Make sure that they will be discharged the same way that we discharged the 11 people. Dun sa yung dalawa, kasama po yung mga official po nila.
Tiniyak ng PNP na hindi nila kukonsintihin ang anumang paglabag na makakaapekto sa pagiging neutral at patas ng kanilang organisasyon sa darating na halalan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpasalamat ang mga miyembro ng Quad Committee sa Kamara sa ipinakitang suporta ng mga Pilipino sa inilabas na survey ng Pulse Asia. Giit ng mga leader ng Mega Panel, patikim pa lang daw ang mga naibunyag sa 13 marathon hearings. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ng mga lider ng Quad Committee sa Kamara ang resulta ng survey na nagsasaad na mayorya ng mga Pilipino ang sumusuporta sa kanilang ginagawang investigasyon ukol sa umano'y extrajudicial killings at war on drugs campaign ng Duterte administration at iligal na operasyon ng mga POGO. Base sa Pulse Asia survey na ginawa noong November 26 hanggang December 3 ng nakaraang taon, 61% ng mga Pilipino ang pabor sa ginagawang investigasyon ng mega panel sa mga naturang issue.
Sabi ng Quadcom chairpersons, ito ay malinaw na mandato mula sa publiko na makamit ang hustisya at ilabas ang katotohanan hinggil sa umano'y systemic na pang-aabuso. Hindi anila sila titigil sa misyon na panagutin ang mga makapangyarihan na lumalabag daw sa batas. Sinasalamin din umano ng survey ang kumpiyansa ng publiko sa ginagawa ng Quadcom kaya pinalalakas nito ang kanilang pagnanais na habulin ang mga responsable. Binigyang diin ng mga kongresista na malinaw na nais ng mga Pilipino ang pananagutan at reforma kaya mahalagang hakbang ang pagbuwag sa network ng korupsyon at pag-abuso na iniuugnay sa EJK, drug syndicates at illegal na Philippine offshore gaming operators. Dagdag pa ng mga ito, patikim pa lang ang mga revelasyon sa 13 marathon hearings. Kabilang narito ang sinasabing pakikinabang di umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at kanyang inner circle sa illegal drug trade at ang kontrobersyal na drug war ay panakip lamang sa Grand Criminal Enterprise, sangkot ang matataas na opisyal ng gobyerno, systemic corruption at international drug trafficking networks. Paliwanag ng Quadcom members, ang layunin ay wakasan ang impunity, siguruhin walang sino man ang makaaangat sa batas at bumuo ng safeguards para maiwasan na ang mga pang-abuso sa hinaharap. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sinuspindi po ng palasyo ang pasok sa mga government offices at klase sa lahat ng lebel sa mga lungsod sa Maynila at Pasay sa January 13, 2025, sa Lunes po yan. Ito ay dahil sa inaasahang pagdami ng mga bibiyahe sa Maynila at Pasay para sa National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Sa kabila niyan, nakasaad sa inilabas na memorandum hinggil dito na ang mga ahensya na ang tungkulin ay may kaugnayan sa delivery ng mga basic at health services, kahandaan sa mga kalamidad at ang mga nagsasagawa ng mahalagang serbisyo ay magpapatuloy naman sa kanilang mga operasyon. Samantala, diskresyon naman ng mga pribadong kumpanya at opisina kung magpapatupad din ang mga ito ng suspensyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos kumpirmahin kamakailan ng Department of Agriculture ang pagtaas ng presyo ng mga kamatis sa merkado, ilang tindera at mamimili may panawagan sa gobyerno. Para sa detalye ng ulat, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na umaaray ang ilang mamimili dito nga sa Paco Market sa Manila kasunod ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin tulad na nga lang ng kilo ng kamatis. Kasunod nito, may ilan sa ating mga nakapanayam na mamimili ang hindi na raw bumibili ng kamatis at tinitiis na lang na wala ito sa kanyang panggisa at maging sausawan.
Kamusta ang presyo ng kamatis?
Sobrang mahal ngayon eh. Mahal.
Magkano na ba, Nay?
Magkano, parang mas mahal pa sa manok.
Sa kabilang banda, meron namang iilan ang patuloy na bumibili nito bilang naging parte na ito na sangkap nila sa kusina.
Kayo na, bumibili pa rin po ba kayo ng kamatis kahit ganun?
Oo naman, kasi kailangan eh.
Saan nyo normally ginagamit?
Minsan sa bagoong, sa kinamatisan, sa gulay. Pag nagigisa ng gulay, mas mainam may kamatis.
Pero maliban nga sa mga mamimili ay umaaray na rin ang ilang tindera tulad ni Nanay Maridel dahil sa pagtaas ng mga pangunahing bilihin mula sa dating presyo.
Bale, Nay, ito bang pagtaas ng presyo ng mga kamatis natin, nakakaapekto po ba sa inyo?
Opo, malaki. Kasi ang hirap mag-budget pag mahal ang gulay. Lalo ngayon ang mahal lahat, gulay Tagalog, sabay-sabay mahal. Eh, ang puhunan namin konti. Ngayon, mamimili kami, mahal. Ang hirap budgetin.
Kasunod nito, maliban sa mga mamimili ay umaasa rin ang mga nagtitinda na mapapababa na ng gobyerno ang presyo ng mga ito upang makatulong sa kanilang mga bulsa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nagbigay ng karagdagang tulong ang opisina ni Senator Christopher Bong Go sa 80 scholars ng Our Lady of Fatima University sa Antipolo City, Rizal. Nakatanggap ang mga ito ng relief items mula kay Go. Sa huli, tiniyak ng mambabatas na patuloy siyang susuporta sa abot ng kanyang kakayahan at kapasidad.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahilig ba kayo sa broccoli? Ang broccoli ay isa sa mga gulay na mataas po ang tinatawag na sulforaphane, isang compound na nakakatulong sa pagprotekta laban sa cancer, lalo na po sa prostate cancer na laganap sa mga kalalakihan. Ayon po sa pag-aaral mula naman sa Journal of the National Cancer Institute, ang regular na pagkain ng broccoli ay nakakapagpababa ng panganib naman ng prostate cancer. Bukod dito, mayaman din ito sa vitamin C at fiber na mabuti po para sa ating immune system. Ang balitang ito, hatid sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, naglakbay mula Dipolog City, Zamboanga del Norte, si Gabriel Abitona upang humingi ng tulong sa Brigada News FM Cebu para sa kanyang 2 taong gulang na anak na si Sabrina na may sakit na leukemia at kasalukuyang ginagamot sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Ayon kay Gabriel, nirefer sila ng doktor upang magpagamot sa Cebu dahil walang pediatrician sa kanilang lugar. Bilang isang laborer sa daungan, nahirapan si Gabriel sa gastos para sa pagpapagamot ng anak. Kung kaya't sa Brigada One Tahanan segment, nakiusap siya sa mga tagapakinig ng brigada para sa pinansyal na tulong.
Dahil po dito, ang mga kabrigada at One Tahanan Party List ay nakalikom ng 24,000 pesos na tulong pinansyal kung saan malaki ang naitulong kay Gabriel upang mapagamot ang kanyang anak. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.